Hi, hello mga kasosi, magandang tanghali. Welcome to my vlog. For today's vlog, nandito ako sa Ilog Pasig, no? Na napakagandang Ilog Pasig na ito na sikat ngayon na pasyalan dito sa Maynila. Ito ang Ilog Pasig na lalong pinaganda, malinis, at saka ang ganda ng mga disenyo dito. Pag sa gabi, yung mga ilaw na yan, ang gaganda ng mga ilaw na yan, dahil sari-sari mga ilaw yan. Tara, samahan nyo ako dahil kung hindi kayo nakapunta dito, hindi pa kayo nakapamasyal, ipapasyal ko, ko kayo sa pamamagitan ng vlog ko. Tara, iikot ko yung camera para maipasyal ko kayo. Ayan ang mga kasosi, kung makikita nyo, yun ang Jones Bridge, no? Uh, pag tumawid ka dyan, sa kabila, yun na ang Chinatown. Dito naman yung bandang Quiapo, ayan oh, pag tumawid ka dyan, yan ang bandang Quiapo. Tara, iikot ko yung, uh, uh, o ipapasyal ko kayo dito sa napakagandang uh, Ilog Pasig na ito. Mula rito, tara, ipapasyal ko kayo. Mamasyal tayo mga kasosi. Kung hindi pa kayo nakakapamasyal dito, sa pamamagitan ng vlog ko, ay para na rin nakarating kayo sa lugar na ito. Ito po ang uh, palatandaan na naririto ka na sa uh, Ilog Pasig. Nasa likod lang po ito ng Manila Post Office, no? So ito kung makikita mo, ayan ang Ilog Pasig mga kasosi, oh. Tingnan nyo kung gaano kalinis ngayon ang Ilog Pasig, di ba? Napakalinis ngayon ang Ilog Pasig. Tahimik, o di ba? Wala nang uh, o may pailan-ilan na mga water lily, pero pailan-ilan na lang. Hindi katulad ng dati na talagang punong-puno dito. Halos hindi makaagos yung tubig. Pero ngayon, ayan o, oh, nakakaagos na maayos yung tubig. At ito naman ang sitwasyon dito. Ito ang mga disenyo ng uh, Ilog Pasig, no, sa ginawang tulay na ito na napakaganda na aakalain mong nasa Venice, no? Nasa Venice ka sa Italy, no? Kasi may uh, disenyo ng ganitong uh, istruktura sa sa Venice sa Italy. So, para tayong nasa ibang bansa lang, pero isipin mo nandito lang ako sa Ilog Pasig, di ba? O, tara, ipapasyal ko kayo dito na. So, dito tayo, iikot natin dito ang camera hanggang dito. Ito po yung Manila Post Office, no, sa likod. Ito, ito yung ano, Ilog Pasig at ang sikat ngayon na pasyalan sa Metro Manila, lalo pag araw ng Linggo or Sabado. So mayroon ditong ilalim, no? Hindi ko alam kung ah parang pinakaano ito, dito ka sasakay siguro ng pag gusto mo sumakay ng ano, ng barko ba ang tawag doon? O bangka, parang gano'n, speed boat or pump boat. So pasyal tayo, no? Sa mga hindi pa nakakapasyal dito sa pamamagitan ng vlog ko ay para na rin kayong namasyal dito mga kasosi. Kaya tara, panoorin niyo ang videong ito para mag-enjoy din kayo na parang namasyal na rin kayo, hindi ba? O, di, ganito kaganda dito mga kasosi.
At alam niyo ba na maliban sa tulay na ito, pag dito ka naman tumingin, no, mamamangha ka naman sa disenyo ng building na ito na isa ito sa pinakamatandang building sa Pilipinas, ang Manila Post Office, no? Makasaysayan din ito mga kasosi. Oo, sobrang uh, ganda talaga dito, no? Lalong gumanda. Dati kasi hindi naman ito ganito ang itsura, pero ngayon pinaganda, pinalinis, sobrang linis. Bawal bawal dito magkalat o bawal mag-iwan ng basura. Ayan. Presko, malinis, tahimik. Parang nag-iisa lang ako dito ngayon, hindi ko maintindihan. So ayan oh. Ayan kung makikita niyo mga kasosi, no, yung mga statwa na ito na para may mga may dala sila, uh, mayroon siyang ano, no. Ayan ay mga ilaw, yan yung nasa kamay niya, no, pag gabi umiilaw yan. Uh, hindi pa ako nakakapunta dito pag gabi, pero nakita ko sa ibang mga sikat na vlogger na ang mga ilaw na ito at iba-ibang ilaw pag gabi, no, kaya sobrang ganda. At saka may mga fountain dito. Nakikita niyo yung mga tubo na yan, ayan ay mga fountain. Oo. Ayan, iikot natin yung camera sa mga hindi pa nakakapamasyal dito sa Ilog Pasig, no. Uh, Jones Bridge, papuntang uh, uh, pag tumawid ka sa tulay na yun, papunta yan ng uh, Chinatown, Santa Cruz. Dito naman yung Quiapo, ayan sa kanan ko. Tapos ito yung, hanggang dito yung tulay na ito, ganito kahaba. Tapos yung mga disenyo talagang na, para kang nasa ibang bansa, no, sa sa Venice, Italy, ganito ang disenyo makikita mo sa mga pasya. Oh, hi. Andali. Oh, sa Venice, Italy, ganito ang mapa- makikita mo, no? Ganito ang mga disenyo, tapos ganito rin ang itsura talaga mismo. Kaya kung hindi pa kayo nakakapunta ng Venice, Italy, hindi pa kayo nakakapag-abroad, pumasyal kayo dito sa Ilog Pasig at parang narating nyo na rin ang ibang bansa, lalong-lalo na ang Venice Grand Canal sa Italy. Although may ganitong disenyo rin sa Taguig, no? Sa sa Venice Grand Canal na parang ginaya rin sa ibang bansa, sa Venice, sa Italy, ay dito sa Ilog Pasig may ganito rin. Sobrang ganda ngayon, no, dito. So sa mga hindi pa nakakapamasyal dito, tara na kayo. Sa pamamagitan ng vlog ko, my name is Efren Villegas, aka Susima. Ipapasyal ko kayo dito sa napakagandang lugar na ito dito sa Ilog Pasig. Ano nga ba ang eksaktong pangalan ng tulay na ito, iho?
Saan?
Ito.
Eh, ano, Esplanada.
Ah, Esplanada. Ah, ang, ang pangalan ng lugar na ito or tulay, Esplana, Esplanades. Esplanades?
Esplanada.
Esplanada dito sa Ilog Pasig, no? Ah, para madali niyo matandaan ano ba talaga ang totoong pangalan ng uh, tulay na ito na napakagandang napakaganda na disenyo. Ang pangalan ng tulay ito, Esplanada dito sa Ilog Pasig, no? Ang trademark nito, ayan ang Manila Post Office, no? Palatandaan ba? Palatandaan na nandito ka sa likod ng Ilog Pasig. Ay, ano, Manila Post Office, ang likod ay Ilog Pasig. Pagkatapos Jones Bridge, patawid ng uh, ang tawag nito, Chinatown, Santa Cruz, Manila, ha? So ayan mga kasosi, maraming salamat at nanood kayo ng video ito dahil uh, kung hindi pa kayo nakakapasyal dito sa pamamagitan ng vlog na ito ay para na rin nakarating kayo dito. Maraming salamat, hanggang dito lang muna yung video ko. Thank you.